Ang EDCA, sa totoo lang, ay forward deployment of US armaments sa kanyang napipintong pakikipagdigma sa China gamit ang Taiwan. Pero ang kanyang lulunsaran ng digmaan ay Pilipinas. Okay, number one, nararapat po na ang pagdesisyon tungkol sa mga patakaran ng bansa ay kinukonsulta ang mamamayan. Tungkulin yan ng Pangulo. Kaya po sa usapin ng digma-digmaan at tapang-tapangan sa China, may pananagutan si Mr. Marcos dyan. Kaya tayo nandito. Hindi para pabagsakin ang kanyang gobyerno, kundi singilin siya sa kanyang pananagutan sa taong bayan, sapagkat hindi siya inilal ng taong bayan para dalhin tayo at ibulid sa digmaan at kapahamakan. Tama po ba? Malinaw na mensahe yon. Tungkulin ng mabuting mamamayan ang singilin ang kanyang pamahalaan na gawin ang tama at huwag pabayaang mabulid sa kamatayan ang milyong-milyong Pilipino. Number two, ang Amerika po, hindi ang kanyang mamamayan, kundi ang mga gobyerno ng Amerika ay may malawak at mahabang kasaysayan ng pananakop at pagpatay sa buong mundo. Ang pinakamaraming pinatay sa digmaan po, maliban sa World War II, na sila din ang may pakana. Sabi ni Kamintong kanina, the world's most devastated city in World War II was Manila. Patapos na ang digmaan, pasurrender ng Hapon, dinurog pa ng Amerika ang Manila para lumuhod tayo at humingi ng Marshall Plan Recovery and Rehabilitation para tayo'y hindi humulagpos sa kanilang kamay ng pagkontrol. Pasurrender ng Hapon, binagsakan pa ng at bomba atomika doon sa Hiroshima at Nagasaki para i-take over ng Amerika ang dikta ng resulta ng digmaan sa World War II. Pero sa totoo lang, ang bumasag ng backbone ng Japanese Imperial Invasion Forces sa Asia ay ang China. China po ang unang lumaban, milyong-milyong mamamayang Chino ang namartir at namatay sa digmaan na yan bago pumasok ang Amerika. Remember Manchuria, 1 milyon mahigit ang ni-rape at pinatay na mamamayang China ng Hapon. Lumaban sila, ang komunistang China nila Mao Zedong at Chiang Kai-shek ay nakipagkaisa upang durugin ang backbone ng puwersa ng mga Hapones na nananakop sa Asyo. Klaro yon, mga kababayan. Tama si Kado. Yan po ay dapat may linaw.
Sa Pilipinas po, mahigit 1 milyon ang namatay sa digmaang hindi natin dapat pinasukan noon kung napigilan yon. Yan ang sinasabi ni Marcos Sr., ang tatay mismo. Sinabi niya yan sa gitna ng Kongreso ng Estados Unidos. Alam niyo rin po ba kung ilang milyon ang pinatay ng Amerika sa Vietnam? Mahigit 3 milyon na mamamayan ng Vietnam ang pinatay ng Amerika from 1964 to 1975. Ang mga malulubhang warfare of chemical weapons, ginamit nila yan sa Vietnam. Napalm bomb, Agent Orange, name it, Hamleting. You do it, they do it everywhere, every day. Tipunin mo ang bombang ginamit sa World War II, 20 times more ang bombang ibinagsak ng Amerika sa Vietnam alone. 20 times more than the entire bombs in World War II. Ganon ka sidhi ang digmaan, winasak niya ang Vietnam. Pilipinas, 680,000 Pilipino ang pinatay ng Amerika in Filipino-American War. Yan ba ang kaibigan? Ituro ninyo ang lugar sa Pilipinas na binagsakan ng bomba o minasaker ng China ang ating mga kababayan. Balangiga Bell in Samar, 11,200 ang pinatay ng Amerikano. Kaya nila kinuha ang bell ng Balangiga sa Samar bilang war booty na naibalik lang sa panahon ni Rodrigo Duterte. Isa-isahin pa natin yan. At ano ang mangyayari sa ating bansa sa modernong panahon na tayo'y binubulag at tayo ay pinagsisinungalingan at sinasabi nila na ang EDCA daw ay humanitarian and friendly relations lamang sa pagitan ng ating bansa? Bakit walang transparency? Bakit walang inspeksyon? Bakit walang full public disclosure? May tinatago, klaro. May tinatago, of course. Ang EDCA, sa totoo lang, ay forward deployment of US armaments sa kanyang napipintong pakikipagdigma sa China gamit ang Taiwan. Pero ang kanyang lulunsaran ng digmaan ay Pilipinas. That's exactly how we should define EDCA. EDCA is a forward U.S. deployment of armaments in the guise of EDCA. Nagkakaroon sila ng base militar nila ng walang kasunduan na pinayagan ng ating mamamayan. Unang mga instrumentalidad ng ating Estado, kagaya ng Senado, as required by the Constitution.
Mini military base inside Philippine military camps. Kabastusan ang EDCA na yan. Paglapastangan yan sa ating tradisyon na dapat ang pamahalaan nangungonsulta at tinitindigan ang tamang interes ng kanyang mamamayan, hindi ng mga dayuhan. Nabubuhay po ang aming dugo sa pakikipaglaban. Na-recruit ako sa CPP, NPA, NDF noong kabataan ko, 18 years old, exactly because of the military bases narrative. Yan ngayon ang nabubuhay sa dugo namin. But you can be assured na hindi na po ko hahawak ng armas upang sumama muli sa NPA. Never. At sa CPP, NPA, NDF, lalabanan natin sila. Pero, hindi rin tayo papayag na lulupigin ng pamahalaan at ibubulid tayo sa kapahamakan at kamatayan dahil lamang ang gobyernong ito ay gustong humulagpos at makakuha ng konsesyon sa Amerika. What is the long and short of this? Kailangan nating puntuhin ang dapat puntuhin. Dapat singilin ang dapat singilin. Hindi pwedeng tayo ay maging neutral to address the problem. The problem right now is the Marcos government. It is doing, willing and dealing para ma-release at ma-unfreeze ang more than 385 million US dollars nila na assets sa Amerika. Yan ang dahilan kung bakit niya tayo ibinubulid sa kamatayan at digmaan at bakit ayaw niyang pigilan ang illegal, unconstitutional na EDCA na yan at gusto pang palawakin. Yan po ang malinaw, mga kababayan. We should bring the accountability where it should be. Ang paniningil sa gobyerno ay hindi nangangahulugan tayo ay kontra gobyerno. Hindi rin pwedeng hindi malinaw sa mamamayan anong direksyon natin. Tatlo. Number one, kung hindi nakikinig ang Marcos government na ito, may karapatan ba tayong siya ay paalisin sa kapangyarihan sa mapayapang pamamaraan? Yes! Mayroon. Anong tawag po dyan? People power. Ano po ang, yes! Ano po ang definition ng Supreme Court sa people power? Exercise of the direct sovereign will of the people. Direktang paglulunsad ng soberanyang kapangyarihan ng mamamayan outside of election but short of putting up arms to overthrow the government. That is called people power. Tama. Pangatlo, Pangatlo, taong bayan, pangatlo, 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 nararapat po ba na sundan natin ang constitutional line of succession at babaguhin natin ang bulok na sistema ng pamamahala sa pamamagitan ng pagkakaisa sa nararapat na mamumuno sa atin? Yan ba ay bahagi dapat ng direksyon para itigil na ang mapamuksa na uri ng pamamahala ni Marcos Jr.? Karapatan ba yan ng mamamayan ay panawagan? Yes, karapatan po yan ng mamamayan.